Okay mga paps, magandang araw. Ituro ko sa inyo kung paano mag-top up sa Angkas kasi wala na po yung laman yung Angkas wallet natin. So ipakita muna natin yung uh, Angkas wallet natin na wala na nga siyang laman. So buksan muna natin. Napakadali lang po, sundan nyo lang. Ayan, naglo-loading na po. Ah, medyo ayan. Ayan, ten point seven na lang yung uh, laman natin. So punta tayo sa GCash. Ayan, buksan natin yung GCash. Ayan, lagay natin yung code. Oh, so, kitang-kita. Ayan. Pindutin nyo yung reminder. Tapos, punta kayo sa bills, pay bills, tapos payment solution. Tapos, hanapin nyo yan, Angkas Biker Voucher. Tapos, pindutin nyo yan, yung box. Tapos, pumili tayo, pumili tayo ng two hundred fifty lang. So, optional naman tong email. <clears throat> Uh, ilagay natin yung number natin. Ayan. Tapos, yung email, optional po yan. So, lagyan lang natin kung mag-ghost ba kung lagyan natin. Pero kung hindi lagyan, okay lang po. Uh, mag-go through pa rin siya. So, confirm mo lang. Ayan. Ayan. Hintayin nyo lang. Ayun, yan. Yan na, nag-message na. Kukunin po natin yung uh, code dyan. Buksan lang natin yung message yan. You have received Angkas uh, two hundred fifty e-voucher. Ayan. So, dito, uh, pwede nyo po yung, uh, kasi pag i-copy nyo to lahat, nakakopy lahat siya eh. Tapos i-back nyo na naman pag-paste doon sa Angkas. So may paraan po dyan. I-click nyo lang yan. Tapos pindutin nyo yung uh, select text. Yan, ganyan. Sa select text madali kasi ito lang mismo yan makakopy. Then copy nyo lang yan. Tapos punta na tayo sa Angkas natin, app application, driver application sa Angkas. Ayan, ito. Pindutin nyo itong three lines sa taas, tip then Angkas wallet. Ayan, then dito sa top up, yan. Enter mo lang yung pin dyan. Paste. Ayan. Kasi nakopy na natin, paste mo lang din, confirm. Then, i-view natin kung pumasok nga ba kasi ten lang yun kanina eh. Mahigit. So, ngayon, o yun, two hundred sixty point seven na yung laman. So, yun, ganun lang po kadali. two hundred sixty point seven. Maraming salamat po. Sana ay may natutunan kayo kung paano.